Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan, maulang araw po sa atin lahat. Kata po ay biglang napapasugod sa taniman pagka umulan naman, oh. Basta po ulan at init, laging sugod tayo. Gawa po na ngayon, atin po naman tatanggalan ng bara yung ating mga plat, oh. Ang bilis lumaki ng tubig. Oh. Lakas agad. Yan po ay kaya ginawa na natin yung drainage na yan. Tayo po doon pupunta sa sibuyas. Para po isang straight na tayo. Wow, laki ng tubig. Diyos ko po, patatawarin. Pero po pag naman tag-araw, yagyag naman tayo pagdidilig. Ano po? Ay ganun ho talaga tayo. Kung saan ay tayo controller lang, oh, tagasunod. Pabor po naman sa lahat. Yan, ari po yung ating mga sibuyas. Biglang karbo ay, oh, pag yung mainit ng ilang araw tapos uulan ng ano. Oh, tingnan po natin. Oh. Ay, ayos na ari. Mga butas na po ang pabangbangan. Ay, doon po sa kabila, ayun namin pinatubigan no nakaraan. Oh, kagahapon. Yan, oh, malaking pabor po yung kanyang kanlalalim ang ano, ang patapunan. Oh. Ay, nain na agad ang tubig. Arigang maisan ay ayos na. Tanggalan po natin ang barare. Oh. Ito na po ang ganap sa ating taniman pagka maulan. Wala tayong gagawin kundi galain. Biglang karbo po ang sibuyas ay. Yo. Ari po namang ibabawan yan ay balon. Pandilig ho talaga yan. Oh. Ngayon po, nakalibre po tayo sa dilig. Oh. At halos po pagkukwentahin natin, halos yung buong araw, halos isa ang magdidilig. Pero sila ay dalawa. Magat hapon po nagdidilig. Tapos sa tanghali at hindi na po nagdidilig, nagtatrabaho po ay sa iba. Oh, yan na po. Buti po at kapit na ang mga ugat ng ating pananim. Oh, at gawa ho na apektado din yung ulan pagka napalakas po. Hindi po naman tayo sa kabila.
Ah, buhay na buhay oh. Ito po naman lahat nakaset up na yung drainage system. Kaso tatanggalan lang po ng ano, ng mga bara para sa pampabaha. Nakaset po lahat ng ating garden ay sa pampabaha. Yan, kamukha po nito. Oh. Tatanggalan po natin. Hmm. Ah, buhay na buhay. Ay, yung main po muna ang ating pupuntahan. Dapat po masigurado natin na uh, wala napasok na tubig. Kitang-kita po ang bineberde oh. Yan. Kitang-kita ang bineberde. Oh. Ari po siguro yung kabilang side roon. Mabigat. Ito po ang tatrabahuhin natin oh. Yan. Para po mahugot yung tubig oh. Lakas. Lahat po ng crossing ay na natatapunan ng tubig. Naka, nakatipid na po tayo na isang araw na labor oh, sa dilig. Yeah. Dito pa sa kabilang side. Damo.
Ay okay naman po ito. Oh. Bulas na ho paparoon. Pahinga muna mga pandilig. Buhay na po. Mas malaki po ang laban pagka malalaki yung ating inano, tinanim. Oh. Lahat po yan mawawala na pong matitirang tubig. Panalo po. Yan po ay magiging ano natin pag yung street po ba naging ulan. Yung mga one week na ulan yan, makakaramdam po ang halaman. Pero po pag yung ganitong tuyot naman ang lupa, ay hindi pa po gasino ito. Oh. Dito tayo sa main. Yan, ito po yung main. No? Pinakilo na po pa parito. Para po tapon na tapon ng tubig. Ayun ho, bigla akong nag, uh, ano na oh. Nagsilay ang araw oh. Pabor na pabor po sa halaman yung ulang init. Basta po nagsasama sila. Number one yan sa halaman.
One week na po ari siguro, tapos ay two weeks pa. Ma, ah, ano na po yan, malalaman na. twenty days, oh, twenty days, twenty-one days. Pag po ganyan ang panahon, dire-diretso po yan. Dire-diretso ang ganda. Parang ahong pwede na ay, oh. Singkang. May patay din ito, oh. Walang talbusan. Ayun po, salamat po sa ulan init po ninyong pagsama po sa ating episode. Ayan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.